Nakikita po natin minsan, bakit siya Lord professional na? Bakit siya Lord success na? Bakit siya Lord may ginagawa ka? Bakit ako ganun pa rin? Alam po natin, may mga pagkakataon din po sa buhay po natin na minsan sa nagsumikap ka naman, lahat ng bagay na ginagawa mo talagang yung credibility nandun naman po sa trabaho, pero mas napupromote yung hindi deserving. Bakit siya Lord pinagpapala mo? Bakit magaling siya? Kasi nga, calling niya yun. Hindi mo yun calling. Hindi mo pwedeng ikumpara yung ginagawa ng Diyos sa'yo. Hindi porket po may nakikita ka sa Kanya, siya lang tinawag. Siya lang yung magaling. Lahat po tayo tinawag. Lahat po tayo ay mayroon pong pinapagawa ang Panginoon. Pero hindi po pare-pareho kung papaano ka tinawag ng Diyos. In verse sixteen, the Lord answered, I will be with you, and you will strike down all the Midianites, leaving none alive. Take note, none alive. I will be with you. Kaya po sa bawat isa na nandito ngayong umaga, hindi mo po magagawa ang isang bagay dahil kaya mo. Hindi mo po magagawa ang isang bagay dahil napaghandaan mo. Hindi mo po magagawa ang isang bagay dahil magaling ka. Hindi mo po magagawa ang isang bagay dahil malakas ka. Magagawa mo ang isang bagay dahil tinawag ka niya. Kapag tinawag ka niya, mayroon po siyang kakayanan na ibibigay sa'yo. Kapag tinawag ka ng Diyos, lahat ng kailangan mo, provided na. Hindi lang po ito ipo-provide. Take note ha. Hindi lang po ipo-provide, kundi pinrovide na.